Papakita ko sa inyo kung anong gamit ng mga tray ng itlog. Ito ay pangpatanggal sa mga insekto. Yung ano niya, yung usok nito. Pag ganyan na guys, pag umusok na yan, ang mga insekto niyan ay mawawala na at lilipad. Lilipad na sila kasi maamoy nila yung ganyan na usok. Na ang ginamit ko ay itong tray ng itlog. Dahil may mga ano ako dito, may mga pananim na talong. Ayan, may bunga na siya. Maliliit pa lang. At may mga halaman din ako na kailangan ng usok para matanggal yung mga insekto na dumadapo at nakakasira ng kanilang mga bulaklak. At tulad niyan, yung chicos ay marami na siyang bubot. Ang ibig sabihin ng bubot guys ay mga ano yan nila, parang bulaklak din ng chicos. At yan ang mabubuo na bunga. Kaya kailangan talaga na pausukan para ang mga insekto ay matatanggal. Ayan, marami yan silang ano, malago talaga itong chicos na to guys. At kailangan talaga na pausukan araw-araw at tuwing umaga, lalo na sa umaga kasi maraming mga insekto. Kaya kailangan siyang alagaan para mabuo yung mga bunga. Tulad ng bubot na yan, yan marami siya. Mababa lang, maabot ko lang. Ayan. Dito naman sa mga ano ko, yung garden ko sa backyard lang. Ayan, marami ng bunga yung aking patola na pinagapang ko lang dyan sa pader.
Pag makaamoy talaga yung mga insekto ng usok ng tree ng itlog, ay magsisiliparan silang lahat. Ayaw nila na maamoy nila yung usok. Ganon lang yan siya guys. Hindi lang siya kailangan na mag-ano yung apoy niya. Ang kailangan natin yan ay ang usok lang niya. Para naman pangtaboy sa mga insekto sa pananim. At tulad nitong atis na kinakat ko yan kasi masyadong mahaba at pag may bunga kasi hindi ko siya maabot. Kaya kinakat ko at marami na yang mga bulaklak. Kaya kailangan ng pausok. Hindi kailangan magsiga dahil mainit sobra ngayon ang panahon at nakakatakot magsiga ng malaki. Baka magliyab yung mga ano at makakarating sa mga dyan sa gubat na yan, no. Nakakatakot yan kasi ang ilalim niyan ay masyadong maraming patay na dahon at baka naman magliyab at masusunog pa banda dyan. Kaya ang ginagawa ko lang, ito na lang tray ng itlog na ganyan ang ginawa kong pampausok na mataboy ang mga insekto sa aking mga pananim. O yan, may bunga na rin yan. Oh. Medyo malaki na rin. Yan, may mga bulaklak na. Patuloy pa rin silang namumukadkad. Thank you sa panonood.